Ano, Meng? Nagpapapansin ka na naman. Mukhang nagugutom ka na. Ha? Tingnan mo, subuan kita. Ay, talagang nagugutom ka na, Meng. Nagpapapansin ka na naman dyan. Ay, mamaya ka na, Meng. Pagkatapos namin, titirahan ka namin, ay. Talagang gustong-gusto nang kumain ni Memeng. Nagpapaawa effect. Sige, Meng, mag-antay ka lang dyan. Mamaya titirahan ka namin ng masarap na ulam. Ay, papaawa effect ang Memeng. O, Meng. Gustong-gusto nang dakutin ang ulam namin ni Memeng. O, sige, Meng. Diyan ka lang. Mamaya bibigyan ka namin masarap na ulam. Naglalaway na ang Memeng. Gustong-gusto nang kumain. Tignan mo ba yung nasa likod mo si Dog? Ay, nako. Talagang gusto nang kumain. Gusto nang gusto nang matikman ang ulam namin. Ay, huwag kang magmamakaawa dyan, Meng. Hindi ka bibigyan ng ulam niyan. Matakaw pa yan sa'yo. <laughs> Mamaya ka na, Meng. Pagkatapos namin.